Confiscated all the firearms under the name of Mr. Gonzales.
Magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan po natin, dahil sa pagiging maangas at mainitin ng ulo ng isang driver na nakilala na si Mr. Willie Gonzales ay nahalungkat tuloy ang kanyang tunay na pagkatao. At napag-alaman pa, mga kababayan po natin, na hindi lang pala isa ang kanyang armas kundi marami pa ang armas na nakapangalan sa kanya. Kaya nga naman para maiwasan itong threat umano na dala ni Mr. Willie Gonzales na na-find out na dati palang isang PO1 at na-dismiss sa kanyang pagiging pulis dahil sa kanyang kaso noong 2017 at halos 10 taon umano ito naging pulis, mga kababayan po natin. At ikinansela na ang kanyang permit to carry at permit to own ng baril, mga kababayan po natin. Yan ay inanunsyo muna, inanunsyo ng mula sa Philippine National Police. At yan nga po ang ating pakinggan. At ayon nga sa ating pamunuan ng Philippine National Police ay hindi nila ito ikokonsidera kung dati man itong police o civilian man, basta't malinaw umano sa video na naglabag ito at ang kanyang lisensya ay posibleng makansela na rin. At na-find out pa na ang sasakyan na kanyang minamaniho ay hindi pala pagmamayari niya.
The Chief of the Philippine National Police, General Benjamin Acorda, ordered the Firearms and Explosive Office to revoke immediately the LTOPF of the individual who was seen pulling his gun. And the individual was identified as Wilfredo Vihoya Gonzales. Morning, we confiscated all the firearms under the name of Mr. Gonzales, which consists of four firearms, three caliber 45 and one 9 mm pistol. Ang una po, ito po yung Rock Island, caliber 45. Ito rin po yung Remington, also a caliber 45. And lastly, an Armscor caliber 45. Yung isa pong firearm niya was deposited at the Quezon City Police District.
Kinumpirma naman ni
So yun pala ano, mga kababayan po natin, apat pala talaga ang kanyang maiiksing armas, ano, baril. So mga kababayan po natin, malinaw na gun collector pala ito. So delikado talaga. Napakalaking pangamba ito para sa ating mga kababayan. Eh baka hindi lang isa or baka hindi lang itong cyclista ang kanyang nabiktima na sa pananakot, panunutok ng baril. Eh baka marami pa at ito lang ang lumabas at nabidyuhan, mga kababayan po natin. At nakita natin na mukhang inalalayan nga siya ng Quezon City Police kasi dating police pala ito sa Quezon City, mga kababayan po natin. So posibleng kakilala niya itong mga nasa serbisyo ngayon sa Quezon City. Kaya nung nagkaroon ng press con, eh, posibleng inalalayan siya dahil kilala siya at dating pulis at mukhang big time, mga kababayan po natin. At ang kanyang trabaho ay biniverify pa ngayon ng ating kapulisan kung ano nga ba ang kanyang tunay na status sa buhay at trabaho para malaman din. Kasi ang netizen po natin ay talagang gustong malaman at natuwa nga ito nung ikinansila na ang kanyang lisensya ng kanyang mga baril. At itong si Attorney Raymond Fortun ay hindi umano titigil sa pagkumbinse sa siklista na maghain ng kaso at para umano maturuan nga ng leksyon. At kahit pa itong si DILG Secretary Abalos, mga kababayan po natin, ay hindi dapat umano palagpasin ang ganitong pangyayari. So dapat umano ay mag-file ng kaso itong siklista. So at handa naman umano sila magbigay ng proteksyon or assistant para dito sa isang siklista kung sakaling mag-surrender ito. Oo, I mean mag-file ito ng kaso o magsalita nga.
PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Red Maranan na dating pulis si Gonzales.
Well, base dun sa official records na na-pull out natin, eh, dati nga siya nga member ng PNP and he was dismissed sometime 2018. So, kung ano man yung kaso, pinupull out na namin. But initially, 2018, he was dismissed from the service.
Actually, sir, I was informed by General Sino, the director of the Civil Security Group, that they have already canceled the license to own and To possess firearms.
Carry.
Tama po yun. Kay Ginoong Gonzales.
Yes, Gonzales. Yes, sir.
Yeah, yes, sir.
Wilfredo Gonzales.
Na ang alleged. Ayan.
Yes, sir.
Yes, sir. Na-revoke na po yung license to own and possess firearms niya. Then yung firearms registration niya as well and permit to carry firearms outside of his residence.
Ayun.
Yan.
Klaro, sir.
So, yun na nga mga kababayan, ano, yung resulta ng kanyang pagiging maangas, ano, at akala niya kasi siya lang yung matapang, ano. Yan ang problema sa mga ilang driver po natin, hindi naman natin nilalahat, na nagdadala ng baril. So, talagang siguro dapat ikansila na itong pagbigay ng permit sa mga taong nagdadala ng baril kung hindi naman kinakailangan sa kanyang trabaho o hindi naman parang delikado ang kanyang trabaho. So ang iba syempre kailangan dahil proteksyon. Pero kung isang normal lang naman na isang citizen ka, I think hindi na siguro dapat pa bigyan ng license to carry ang ilang mga nagmamaniho po natin. Kasi minsan itong dahilan ng barilan sa kalsada dahil nga ang ilang driver ay mainitin ang ulo at nagdadala ng mga baril.
Is there other aspect of investigation para mabigyan ng katarungan pong pananakit at pagkasa niya ng baril dito sa cyclist na ginagawa ngayon ng PNP under your knowledge, particularly sa Quezon City Police District? Do you have any update, sir, for other investigation component?
Maliban po sa Yes, tama po yun. Maliban po sa pagkansela ng kanyang mga permit, license to carry firearms outside of his residence, ay tinitignan po rin natin yung mga criminal violations niya or offense na nagawa niya. Like grave threat, yung pananapak. Kasi dito sa video parang nanapak siya dyan eh.
Yes, sir.
So, patong-patong po ang magiging complaint ng nag-viral na ito ng si Mr. Gonzales. And it's good that na-identify talaga siya kasi kahapon, nakita ko lang yung picture niya, then maagap naman ang ating mga kababayan para ipagbigay alam kung sino, ano talaga ang pagkakilanlan ng nag-viral ito. Pero but then again, police ka, government official ka, or civilian ka, ay hindi po, wala kang karapatan po na gamitin mo sa pagmamalabis ang iyong baril, lalong-lalo na po kung yan ay lisensyado at may permit to carry ka outside of your residence. Kasi dapat po ay maging responsible owner ka po. Eh lalo na kung pulis talaga yan, or kung mga pulis ay nasasangkot, ay talagang hindi lamang yung pagkansela, kundi sila pa ay posibleng ma-dismiss sa
Iyon, mga kababayan po natin, kaso hindi na itong madismiss kasi dating pulis at na-dismiss na pala ito. So ngayon at nabisto na nga ang kanyang tunay na pagkatao, eh posible umanong kasuhan ito. At hindi lang yan, pati na rin itong si Mayor Joy Belmonte, mga kababayan po natin, ay in-encourage niya nga itong kababayan po natin na siklista na umano'y dapat mag-file ng kaso at handa sila umano magbigay ng protection dito kung kinakailangan, kung gusto nga umano ng siklista na basta't maghain lang ito, maghain lang umano ito ng reklamo, mga kababayan po natin. Magbibigay umano sila ng assistant para dito. At sabi nga ni Joy Belmonte sa kanyang post, mga kababayan po natin, na hindi nila umano tinatanggap or hindi katanggap-tanggap itong parang pananakot nga ang kakalabasan nitong si Mr. Willie Gonzales. Itong sabi ni Joy Belmonte, mga kababayan po natin, ang Quezon City Mayor, mga kababayan natin, ha, na sabi niya, "We are appealing to the complainant to come forward so that Willie Gonzales, whom I consider a menace to the society, is held accountable. We want to assure that the cyclist that we will extend legal assistance as well as put him and his family in our protection so that justice is served." At sinasabi niya na hindi nila papayagan ang ganitong mapang-abuso nga na tao sa kanilang lugar. So ayan na po mga kababayan po natin, sinisigurado na ni Mayor Joy Belmonte na handa silang magbigay din ng protection dito sa cyclista, which is nangyari nga itong ano yung insidente dito sa Quezon City mismo. So in-encourage niya na sana magsalita na ito, lumabas, mag-file ng kaso. Kahit pa may pinirmahan pala sila, eh pwede niya naman ito i-disregard. Lalong-lalo na eh siya na yung sinapak, siya pa yung binatukan, eh siya pa ang pinabayad, mga kababayan po natin. So antayin na lang natin ang paglabas nitong cyclista dahil marami na ang nag-iengganyo sa kanya na mag-file nga ng complaint. So pati yung Philippine National Police ay minumungkahi nga na mag-file siya ng complaint. Kasi kung walang complainant, mga kababayan po natin, mahirap umano ang kaso pagdating sa husgado. Kahit pa ang ginawa niya ay parang threat ito sa komunidad. Pero kung walang complainant, which is siya nga yung nakuna ng video, eh talagang mahirap umano. So dapat umano lumabas talaga itong cyclista at siya mismo yung mag-file ng complaint. So kung natatakot siya o tinakot siya nitong si Mr. Willie Gonzales, ang Quezon City, ayan, magbibigay ng assistant. Ang Philippine National Police handang magbigay ng assistant para sa kanyang seguridad dahil nga maraming baril na nakuha dito kay Mr. Willie Gonzales, eh baka posibleng balikan sila. Kaya yan din ang sinasabi ni Atty. Raymond Fortun na umano'y natatakot itong siklista. Pati yung vlogger na original na nag-upload ay tinakot pati. So talagang hindi siya papayag sana na lumabas itong video, ay kaso hindi niya napigilan na nag-trending talaga. Kaya ayan, magiging leksyon na po yan sa mga kababayan po natin na hinay-hinay lang, lalo na pagdating sa kalsada. Kung mayroong problema, dapat pag-usapan. Hindi pwede idaan agad sa ganito galit at paghuhugot ng baril, pagkakasa at panunutok, pananakit pa sa kapwa nating biyahero. So, ingat po mga kababayan natin. Maraming salamat.